What is up guys, Hate here and welcome to another video. Nandito tayo sa isang hotel at dito tayo magvo-vlog. So ngayon, ipapakita ko lang sa inyo yung setup na ginawa natin dito sa room natin na gagawin nating vlogging spot. Limited yung mga gamit na dinala natin. So ipapakita ko na lang sa inyo yung setup na ginawa ko dito sa kwarto. So pakita ko muna yung ating mga dalang bags. So tatlo yung dala nating bag for this trip. Ito yung sling bag natin na from Ermai kasi dito kasya yung camera and accessories ng camera like lens, charger, mga ganon. Yung mga pinaka-importanteng na equipment natin, nandito siya. Ito yung dinadala nating backpack kapag pack light lang tayo. Ito yung KNF concept na hindi masyadong malaki. Ito kasi meron siyang lagayan ng laptop dito sa gilid. So kasya yung MacBook dyan. Tapos yung ilalim niya, dito yung mga ibang equipment natin nilalagay like yung lights, yung mga clamps, yung mga kung ano-anong accessories. Yung mga equipment and accessories na hindi nakasya dito sa maliit nating bag, dito natin siya nilalagay. Tapos meron tayo dito isa pang bag. So bali tatlo. Ito yung bag natin na nilalagyan natin ng tripod. So tripod and light stand, nandiyan siya. So pakita ko na lang yung setup natin. Siguro mga almost an hour ko siyang ginawa kasi tinimpla-timpla ko pa yung ilaw natin. May dala rin pala tayong ilaw dito. This is an RGB light from Tolifo. Napaka-slick niya. Tapos nasa 35% lang siya ngayon. So ayan, tinutok natin siya dyan sa dingding para mas soft pa yung ilaw niya dito. So yung tama. Trial and error yung ginawa natin. So kung ano yung sa tingin ko na magmamatch and maganda dito sa room. Tapos ayan din, minaximize natin yung mga dala nating mga gamit. Ginamit natin siyang accessories para dito sa vlogging setup natin. So talking headshot lang yung gagawin ko. Ito yung camera natin, Fujifilm X-H2S. Tapos dahil na-flip naman na yung screen niya, ayan, record nga natin to. So ayan, so dahil na-flip naman yung screen niya, kaya hindi na tayo nagdala ng extra screen. Yun talaga yung kagandahan sa mga kamerang na-flip yung screen niya. So ang setup natin dito sa camera na to is meron siyang 13mm na Viltrox lens. So ito yung 1.4 f1.4 lens ni Viltrox. Tapos nakakabit siya sa tripod natin. Ito yung Sirui or Sirui tripod, carbon fiber tripod. Meron siyang clamp na nandito, tapos meron siyang magic arm. Tapos sa magic arm, yung kabilang dulo, meron siyang cellphone clip.
Ito yung magiging guide natin para sa script natin. Dito nakalagay yung script natin and yung mga points na i-discuss natin dito sa talking headshots. Tapos yung ginagamit nating audio or yung ating mic dito sa setup natin is yung mic natin from Hollyland. Tapos ito yung mic niya mismo. Mic test, mic test, mic test. So ito yung ginagamit natin. Setup natin, ganyan lang. Ginamit natin yung drone, DJI Neo. Ginamit natin yung extra lens natin dyan para gumawa siya ng frame dito sa setup. Ito, case ng drone, IEM or yung ating headset. Tapos yung sa mic, yung Hollyland. <laughs> Lagay din natin siya dyan. So dahil limited yung mga gamit natin, minaximize lang natin sila para mag-create sila ng parang somehow vlogging set na matatawag. Pwede na rin tawagin ganun siguro. <laughs> So, ito yung main light natin, yung Tolifo. May ilaw din tayo dito. Yung shade, lampshade dito sa hotel. And then, meron pa tayong isang light na nandito. This is from Ulanzi. Ito yung VL120 RGB. Ito yung isa sa mga unang item na binili natin at na-review natin dito sa channel. Lampas 2 years na to, pero ayos na ayos pa rin siya. At nagagamit ko pa rin siya sa mga kung saan-saan. Kung mapapansin nyo, itong main light natin, tinutok natin siya dito sa pader para mag-bounce lang yung ilaw, para soft na tumama lang siya doon. So, ayun. Siguro ipapakita ko sa inyo yung output natin dito.
Huwag ka munang bumili ng camera kung iaasa mo lang sa ibang tao yung pagpili ng camera na para sa'yo.
So, nag-prepare tayo ng script or vlogging topic. Iba to dun sa studio, pero somehow parang ganun din. Kasi yung camera natin sa studio, ganito rin yun eh. Nakalagay nga lang siya sa C-stand. Tapos, meron din siyang script na nandito sa baba niya. Tapos, wide din yung lens na ginagamit natin doon. Though, ang ginagamit natin sa studio is yung 8 to 16 mm ni Fujinon, yung 2.8. Nasa f4 yun. Ito nasa f1.6 kasi limited yung ilaw natin dito. So, kailangan natin i-maximize yung lens na, or kailangan natin i-compensate yung liwanag gamit yung wide open aperture ng lens. Unlike kapag sa studio tayo nag-shoot, pwede tayong gumamit ng iba't ibang mga ilaw. So, ayun. So, naway may napulot kayo dito sa video na to tungkol sa ating vlogging setup. So, sa mga ganito naman, ano yan eh, trial and error lang. Kung saan nyo mas mamamaximize yung mga gamit na meron kayo and available sa inyo. So, yun lang yung paglalaroan nyo and susubukan nyong gawin kung saan siya or saan nyo nakikita na mas maganda yung setup.
So ayun, dito na muna natin tatapusin tong video na to. Naway may natutunan kayo or at least I got you entertained. Don't forget to like and subscribe. Once again, my name is Hate. See you in the next video. Mabuhay!